Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Israeli-Hamas conflict magpapatuloy sa kabila ng ceasefire ng Israel at Iran ayon kay Prime Minister Netanyahu. Health and wellness culture sa pamamagitan ng Polysthenics Fitness Drive, pinalalakas pa ng P N P. Isang daan at dalawamput pitong taong gulang na watawat sa Antique isinusulong bilang pambansang yaman.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Inihayag ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu na nakamit ng Israel ang makasaysayang tagumpay, ngunit ipagpapatuloy pa rin nito ang kampanya laban sa axis ng Iran, magapi ang Hamas at mapabalik ang lahat ng hostage sa Gaza. Ito ay isang araw matapos i-implementa ang ceasefire batay sa anunsyo ni U S President Donald Trump. Sa isang video message, binigyang diin ni Netanyahu na sa termino ni Trump sila nakahanap ng mas mabuting kaibigan. Bago ito ay parehong kinundena ni Trump ang Israel at Iran dahil sa mga nauna nilang paglabag sa tigil putukan na kanyang inanunsyo. Sa ngayon ay ipinapakita ng dalawang bansa na tapos na ang sigalot. Isinusulong ng Philippine National Police o P N P ang mas malawak na kampanya para sa kalusugan at kahandaan sa pamamagitan ng Polysthenics, ang regular na physical conditioning program para sa lahat ng unit sa buong bansa. Nagsimula ito kahapon sa kick-off ceremony nito sa P N P headquarters sa Camp Crame. Hindi lamang ito pagbabalik ng ehersisyo, kundi isang hakbang upang gawing bahagi ng lifestyle ng bawat pulis ang pagiging malusog. Tuwing Martes at Huwebes, sabay-sabay ang physical training ng mga tauhan bilang bahagi ng internal wellness campaign. Ayon kay P N P Chief Police General Nicolas Torre the third, ang malusog na katawan ay susi sa malinaw na pag-iisip, matatag na loob at mas epektibong pagtupad sa tungkulin. Layunin ng inisyatibong ito na palakasin hindi lamang ang pisikal na kakayahan ng mga pulis, kundi pati na rin ang kanilang mental resilience. Binibigyang linaw din ng P N P na walang otorisadong individual o grupo na kinontrata para sa anumang weight loss program ng organisasyon. Isinusulong ng lokal na historian na si Errol Santillan ang deklarasyon ng isang daan at dalawamput pitong taong gulang na watawat ng Pilipinas bilang pambansang yaman sa pakikipag-ugnayan sa National Historical Commission of the Philippines o N H C P. Ang watawat ay pagmamayari ng pamilya ni Second Lieutenant Ruperto Abellon, ikalawang pinuno sa Visayas sa ilalim ni General Leandro Fullon noong Rebolusyong Pilipino. Iwinagayway ito sa Libertad Antique bilang bahagi ng ekspedisyong militar ni Aguinaldo noong eighteen ninety-eight. Ang watawat ay mula Hong Kong at isinama ni Aguinaldo sa kanyang pagbabalik noong May nineteen, eighteen ninety-eight. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.